Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat at nasa ika-28 araw na tayo sa buwan ng Disyembre, 2024. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang kapiestahan ng mga banal na mga bata na ipinapatay o ipinatay ni Herodes dahil sa paghahanap sa batang Jesus. Kaya mas magandang tingnan natin sa ganitong aspeto kung paano natin inilagaan ang ating mga anak. Ako naman ay patuloy na nagbibigay sa inyo ng mga simpleng pagninilay, Father Bob, isang paring Karmelita, at nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsusubaybay, pakikinig at pagbabahagi ng napakasimpleng pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan. Sa ngayon, sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 18. Gaya ng sinabi ko kanina sa ating ebanghelyo ay isinalaysay kung saan si Herodes ay sa kanyang takot na ibinalita at dumating sa kanya na may isang sanggol na ipinanganak na maging hari ng komunidad ng sanlibutan. At sa kanyang takot, dahil wala siyang kaalam-alam, nag-utos siya na lahat ng mga bata na simula sa bagong ipinanganak hanggang 5 taon o 4 na taon o 6 ay kailangang patayin. Kaya marami ang nagdusa sa ganitong pangyayari. At si Jose naman, sa isang panaginip, sinabihan siya ng anghel na kailangan umalis sila. Kailangang ilayo niya ang bata kay Herodes. Kaya tinugunan naman ito ni Jose. Mga kaibigan, mas magandang pagnilayan natin ito sa araw na ito sa ating pagninilay sa fiesta ng mga banal na mga inosente, ng mga bata, kung paano ninyo inilagaan ang inyong mga anak. Maraming mga pangyayari na marinig natin sa balita na may mga bata na iniwan lang sa basurahan, iniwan lang sa mga pampubliko na comfort room, nilagay sa plastic, sa karton o kung ano-ano na lang. Minsan hindi ko ito masyadong nauunawaan. Alam nyo, maraming mga mag-asawa ngayon na gustong magkaanak pero dahil sa mga sirkumstansya, hindi sila magkaroon ng mga anak. At nakakalungkot na mayroon naman na mga tao na may mga anak pero naging irresponsible sila sa kanilang mga anak. At sasabihin na lang nila na hindi sila handa. Pagdasal natin ang mga taong ganun ang pag-iisip. Lalong-lalo na yung mga nagpapa-abort ng kanilang mga anak. Yung mga kapatid natin na mga doktor na sana sila ang mag-alaga, magprotekta ng buhay, minsan may iilan na talagang nag-i-engage din sa abortion. Unless mayroong mga problema na kailangang i-abort. Pero para sa akin, ito ay buhay. Kailangan ingatan at pasalamatan ang Panginoon. Kaya mas magandang suriin at pagnilayan ito ng mga magulang kung paano ninyo inalagaan ang inyong mga anak. Magpasalamat kayo at siyempre, kailangan alagaan yung mga anak sa makakaya, no? At magkaroon lang din ng anak sa makakaya, no? Huwag lang yung mahirap na nga ang dami-daming anak. Siyempre, mabigat yon. Pero kung kaya lang, wala namang problema. Mga kaibigan, tugunan natin ang panawagan ng simbahan na alagaan ang buhay, ingatan ang mga anak. Dahil ito ay biyaya galing sa Diyos. Sana kayong may mga anak, magpasalamat kayo sa Panginoon sa biyayang binigay ninyo sa Kanya, binigay ninyo ng Panginoon sa inyo, at sa mga biyayang binigay niyo sa inyong mga anak, sa inyong pagsisikap, at maghanap ng paraan na matulungan, matugunan ang pangangailangan ninyong mga anak, pagdasal na maging mabuti ang mga ito. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa lahat ng mga biyayang inyong ibinigay sa amin. Dinadasal at pinapanalangin namin ngayon ang mga kabataan na nagdusa sa sobrang hirap dahil sa kapabayaan ng kanilang mga magulang. Sana makahanap sila ng mga taong handang tumulong sa kanila. Amen.